Hello mga B, good morning po. So ngayon, pupunta po tayo sa Lucena. And para mag-celebrate ang cousin's birthday ko po. Mga B, nandito kami ngayon sa kotse ko.
Kotse mo?
Kotse namin. <laughs> Yan mga B, magpa-pray muna kami. Baka kasi umulan, no, mami? So mga B, mamaya na lang ha, bye po.
Naka-waze ka. Sabado.
Yung mga ano ma, yung cousins ko papasok na po ngayon.
Hmm, may pa.
Sabado ngayon ah.
Sabado.
Mga B, I'm back. Yung kakain tayo ngayon. Kain tayo ng Jollibee. Hmm. Tayo. Un. Kaya ko matulog. Kain po kayo. Dad, marami akong tulog.
Lipa Medics, healthcare you deserve. Whether it's
Hello mga B, nandito na pala po tayo sa Lucena, sa bahay ng lola at lolo ko. At ito po yung cousin ko. Uy, ayaw? Ayun! Kala ko hindi ko nahiya. Kasi ano, may ano, may camera noon nung Christmas, nung New Year, may camera tapos di ka naman naigi.
Pangit ka ngayon?
Haggard ka ba? Hindi naman.
<laughs>
Gwapo-gwapo.
Okay na. So mga B, bukas na lang ah. Ano, bisa celebrate kami bukas po, di ba? Bye po. Ini ba na?
Kasi light Uwe.
Oo, ini ba ko?
Subukan mo tingnan yung mga